Kami pala yung mga mahihirap sa Dubai.
Uy, wag naman.
<laughs> Mahirap lang po kami dito sa Dubai, kaya maglakad. Lalakarin lang po namin papuntang fish market. Bili po kami ng galunggong.
Magka, mag ano na lang.
<laughs> Saan ka punta?
Market.
Ano? Saan ka?
Market.
Fish market? Ano gagawin mo doon?
Bili ng galunggong.
<laughs>
Tsaka ano, tsaka tawag doon, ah, ito mga isda na masasarap. Ito marami pag ano, check natin ito mamaya.
Ba't ka naglakad papuntang fish market?
Eh, siyempre, wala pamasahe.
<laughs> Oo.
Malapit lang naman.
Pero at least okay na rin yun kasi
Kahit, kahit mainit.
okay na rin yun, di ba? Kasi at least pagpapawisan tayo.
Kahit mainit, okay lang naman kasi.
Ay! Hi, Emirates!
Okay na tayo
<laughs> Anong masasabi mo? Sa ngayon?
Tayo, eto, eto kami. Hindi lang buhay, sa Dubai, palakad-lakad, tapos, lakad-lakad lang, lakad-lakad.
Palakad-lakad ako. Lakad-lakad ako hanggang sa makarating ng Pinas. <laughs>
Kaya, outfit check.
Outfit check. Ay, dito. Ang lalaki ng mga bahay. Ang laki. Ang laki nito.
Check. I will tour you with my house.
<laughs> Is that your house?
I'm working here. <laughs> I'm working.
Wow! <laughs> Working lang pala. Tiis na lang.
Parang maganda itong background na to.
Kita na natin yung fish market. Ano yan?
Manifesting universe, God. Nakaganito na kita.
Claim it.
Manifest.
Woo! Woo! <laughs> Nakarating na rin po sa fish market. Nakalakad.
Tingin-tingin lang, ganyan. Ito tayo, check.
Dito na po kami sa fish market.
Market. Fish market.
Market. Fish market po. Nakarating na rin po kami sa fish market!
Tamang lakad na tayo guys. Kasi ito, kami ang salamat.
King crab. Lobster. Oyster. Fresh ah. Ito fresh one. Yan, galunggong. Ito lang po yung pinunta namin sa fish market.